Natapos na kanina ni retired Senior Superintendent Wenceslao Wally Sombero ang kanyang judicial affidavit patungkol sa pagbibigay umano ng pera sa ilang opisyal ng Bureau of Immigration. Si Sombero ang sinasabing kasama ng gaming tycoon na si Jack Lam nang subukan daw suhulan si Justice Secretary Vitaliano Aguirre para palayain na higit 1,000 undocumented Chinese nationals na tauhan ni Lam. Pero itinanggi na ito ni Sombero. Hindi na rin ipinakita ng NBI ang laman ng affidavit. Pero ayon sa source ng News 5, itinuro ni Sombero sina Immigration Deputy Commissioners Mike Robles at Al Argusina na nangikil umano kay Jack Lam para pakawalan umano ang mga illegal alien. Sa nakuha ng News 5 na kopya ng CCTV ng kasino sa Parañaque, makikita ang pagpasok ng dalawang lalaki na sinasabing sina Robles at Argusina madaling araw noong Nobyembre. Maya-maya pa, dumating naman si Sombero na may dalang dalawang bag. Laman daw nito ang tig 10 milyong piso na para sa dalawang opisyal umano. Lumipat pa sila ng restaurant at doon nagharap-harap. Sa isa pang litrato, makikita ang muling pagkuha ni Sombero ng pera sa kasino na nagkakahalaga umano ng 30 milyong piso. Maya-maya lang, nakita na ang mga sinasabing opisyal kasama ilang lalaki na may bit-bit na paper bag. Ayon pa sa source, kalahati pa lamang ito ng hiningi ng mga opisyal na 100 million pesos. Nag-schedule pa raw ng sumunod na pagkikita si Sombero at mga opisyal. Pero hindi raw dumating ang pera matapos umanong makatunog si Lam ng magaganap na onsehan at hindi makakalaya ang mga tauhan. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng NBI si Sombero. Kasabay nito, naghain na ng 30 araw na leave of absence sina Argusina at Robles sa DOJ para bigyan daan ang investigasyon.
In a press statement or a press conference.